Ayan, so hindi pa kumbinsido ang ating uh, Pangulo na si Bongbong Marcos Junior hinggil sa ginagawang investigasyon sa pagkamatay ng uh, broadcaster na si Mister Uh, Percy Lapid. Pakinggan natin ang kanyang uh, sinabi no, tungkol sa ginagawang uh, investigasyon sa pagkamatay ng broadcaster. Ito po.
I am still not satisfied that it was natural causes. So sabi ko, tignan niyo yun na mabuti because there are ways to uh, kill a person that uh, do not show up uh, in the medical legal.
Ha? Sino nag-utos sa'yo?
Galing po sa loob, sir. Sa Bilibid po. Kasi po, sir, yung ano namin po doon usapan. Kung sino po ang matapat doon sa Percy po, siya po ang babaril.
Ayan, so pag-usapan natin mga kaibigan, no? May ilang mga segments, may ilang mga programs na in-air si Mister uh, Percy Lapid na kinu-question ang uh, yaman ni uh, Bantag, no? Ni Bucor Chief Bantag. Meron din namang uh, videos, no? Merong mga kumbaga segments si uh, Percy Lapid na kung saan ay kamping-kampi ito kay uh, President Bongbong Marcos. In fact, binalaan pa nga niya na mag-ingat daw si Bongbong Marcos, no, dahil sa kanyang mga ini-a-appoint na mga tao. So may mga video pong ganun. And then meron din pong video na nagpapa, na kumbaga na sinasabi na kung papipiliin siya ng magiging pangulo, ito ay walang iba kundi si uh, Vice President, former Vice President Leni Robredo. So, so broadcaster po siya, no? Broadcaster po si Mister Percy Lapid. So hindi natin maiintindihan kung siya ba ay uh, pro B B M or pro Leni. Kasi bilang broadcaster, kung sino yung nakapat, kumbaga, nan, kumbaga namumuno, doon tayo. Ganun naman talaga lahat. Eh, kahit sino, kahit hindi broadcaster, basta kung sino yung nandoon na sa posisyon, suportahan na lang natin. Alright? So, iba rin ang pananaw ni uh, Salvador Panelo. Okay? So, wala itong makitang link na kung saan ay maaaring idawit si uh, Bucor Chief or suspended Bucor Chief uh, General Bantag. No, malayo daw na magagawa ito ni Bucor Chief Bantag. Okay? So, maraming galit kay uh, Bucor Chief Bantag, lalo na yung mga related sa drugs, yung mga kriminal, dahil nga doon sa utos ni uh, uh, former President Bongbong, ay no, no, uh, President uh, Rodrigo Duterte. Okay? So, Marami rin ang kumukwestiyon dahil si Catapang ay uh, isang miyembro ng R A M na kung saan ay nagpatalsik sa ama ng ating Pangulo na si Bongbong Marcos Junior And then, uh, ano pa ba yung mga twist ng kwentong ito? No, dilawan si Catapang in short. Okay. So, uh, marami ang nagsasabi na sinuspinde si Bucor Chief Bantag upang maiwasan daw ang uh, kumbaga direct, uh, kumbaga na baka maimpluwensyahan ang ginagawang in- investigasyon sa pagkamatay ni Percy Lapid. Okay, sige, given na yan para hindi nga siya makapag-influence. Pero bakit dinisarmahan siya? Tinanggalan siya ng mga security guards niya, no, mga securities niya. And then, pati yung mga securities niya ay dinisarmahan din. Di ba? Questionable. Uh, bakit si the uh, Justice uh, Remulla, no, D I L G ba o Justice? Anyway, bakit si Boying Remulla ay hindi uh, pansamantalang na-relieve sa posisyon? E pareho lang naman sila ni Bantag na maaaring maka-impluwensya sa maaaring mangyari o resulta ng investigasyon na ginagawa sa kanyang anak na nasangkot sa drugs, di ba? Di ba? Kung inyong matatandaan mga kaibigan, ay uh, uh, nasangkot, no, ang anak ni uh, Remulla sa drugs. Pero bakit nasa posisyon pa rin siya na maaaring maimpluwensyahan niya ang ginagawang investigasyon? So, that's, you know, hati yung opinion ng bawat uh, opisyal ng gobyerno tungkol dito. Pero tingnan natin mabuti ang investigasyon. Maaaring uh, may kinalaman, maaaring wala si General Bantag sa pagkamatay ni Percy Lapid. Una pang, isa pang dahilan ay yung uh, tawag dito, yung salaysay ng uh, gunman, no, yung pumatay mismo kay Percy Lapid. Una, pangalawa na kanyang sinabi, wala doon ang pangalang Bantag. Doon sa kanyang pangatlong statement, binan- binanggit niya ang Bantag. Pero we really don't know kung ito ba ay si Bucor Chief Bantag o hindi. Apelyido lamang po yung binanggit nung suspect o nung bumaril kay uh, uh, Percy Lapid. Wala siyang binanggit kung anong pangalan, kung anong posisyon. So we really don't know kung sino yung tinutukoy niyang bantag doon sa kanyang salaysay. Alright, so patuloy po tayong uh, maging mapanuri sa lahat ng ating ginagawang uh, kumbaga, uh, panonood. No? Intindihin natin mabuti yung opinion ng bawat isa. No, sa akin naman ay kung ano yung totoo, yun dapat ang mangyari.